Good morning everyone. Halika kayo't samahan niyo akong paano mahuli itong malaking isdang to, rainbow trout. Isang umagang malamig at medyo mahangin. 18 inches and 270 pounds. Tara! Habang nag-aantay ako ng bite, maya-maya ay bigla na lang gumalaw yung aking rod. So, inabangan ko siya. Kinuha ko na yung aking rod at umupo ako. At inantay ko na hilain niya. Hindi nagtagal. Maya-maya ay bigla na lang niyang hinila at binira ko na. So, fish on na tayo guys. Ayan na. Fish on. So, nire-reel ko na siya. Habang nire-reel ko siya ay napansin ko siyang medyo malakas kaya dinahan-dahan ko na aking pagre-reel. Ayaw ko siyang makawala pa. So, dahan-dahan lang. Ngayon, habang nire-reel ko siya, shout out muna sa aking mga subscriber saan man sulok kayo ng mundo. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video, sa inyong pag-like at pag-share. Shout out din sa aking tatay na laging nanonood, Mr. Alfonso Arsenio. Shout out sa iyo, tay. At para sa mga hindi pa nakasubscribe, naanyayahan ko kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel, IslanderAdventure. Dito ay isi-share ko sa inyo kung saan ako nag-fishing at kung saan mga lake para magkaroon kayo ng idea kung saan kayo pupunta sa inyong mga susunod na mga fishing adventure. So ayan na, kinuha ko na yung aking camera at binidyohan ko siya kung gaano siya kalaki. Medyo malaki nga siya. So binalik ko na yung aking camera para siya ay iland na. At dahil wala akong net na dala, so hinila ko na lang siya sa pangpang. At ito na siya guys, tingnan mo. Napakaganda, di ba? Rainbow trout. At sinukat ko siya. At siya ay 18 or 19 inches. At ang timbang niya ay nasa 2.70 pounds. So mahigit isang kilo siya. 2.70 pounds.
19 inches, 2.70 pounds. So mahigit isang kilo.